Narinig mo ba ang balita na ang legal na koponan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hinahamon ngayon ang karapatan, PNCFAS, ng International Criminal Court na imbestigahan siya? Kinu-question nila ang hurisdiksyon ng korte. Karaniwang tinatanong, may legal na kapangyarihan ba talaga ang ICC na gawin ito? Tingnan natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng hurisdiksyon at bakit ito napakahalaga sa kasong ito. Ang hurisdiksyon ay ang autoridad ng korte na dinggin ang isang kaso at gumawa ng mga desisyon. Ipinapahayag ng mga abogado ni Duterte na nawala ang kapangyarihan ng ICC na imbestigahan siya nang opisyal na umatras ang Pilipinas mula sa korte noong Marso 2019. Sinasabi nila na dahil ang imbestigasyon ay pinahintulutan noong 2021, pagkatapos umalis ng bansa, dapat ay walang bisa ang buong proseso. Walang hurisdiksyon, walang kaso. Ngunit dito ito nagiging mas komplikado. Sinasabi ng ICC na hindi ganoon ang proseso. Ipinapahayag nila na hindi nila iniimbestigahan ang mga krimen na nangyari pagkatapos ng pag-atras. Tinitingnan nila ang mga nangyari mula Nobyembre 2011 nang sumali ang Pilipinas sa korte hanggang Marso 2019 nang ito ay umalis. Ayon sa mga patakaran ng ICC, hindi basta-basta maiaalis ng isang bansa ang responsibilidad nito sa pamamagitan ng pag-alis. Kung ang isang krimen ay nangyari habang miyembro ka pa, maaari ka pa ring imbestigahan ng korte. At hindi lang ito teorya. Sinusuportahan ito ng mga nakaraang desisyon tulad ng sa kaso ng Burundi. Kaya, tungkol saan ba talaga ang imbestigasyong ito? Nakatuon ito sa giyera kontra droga ni Duterte. Sa panahon ng kanyang pagkapangulo, libo-libong tao ang napatay sa mga operasyon ng pulisya. Maraming grupo ng karapatang pantao ang nagsasabi na ito ay mga extrajudicial killings, mga taong binaril ng walang paglilitis, kadalasan mula sa mga mahihirap na komunidad. Sinasabi ng mga pamilya ng mga biktima na hindi nila nakamit ang hustisya sa mga lokal na korte. Kaya't marami ang lumalapit sa ICC, umaasang mapanagot nito ang mga responsable. Ngayon, nais ng legal na koponan ni Duterte na maibasura ang kaso. Nagsumite sila ng 38 pahinang apela na humihiling sa korte na itigil ang imbestigasyon at palayain si Duterte mula sa pagkakakulong sa The Hague. Inaangkin nila na walang legal na pundasyon ang mga proseso. Ngunit sinasabi ng mga kritiko na ito ay isa na namang pagtatangka upang makaiwas sa pananagutan. Sinasabi nila na ang pag-alis sa ICC noong 2018 ay isa ng hakbang upang makaiwas sa pandaigdigang pagsusuri. Ngayon, ang paghamon sa hurisdiksyon ay nakikita ng marami bilang susunod na hakbang sa parehong estratehiya. Naniniwala ang mga taga-suporta ni Duterte na pinoprotektahan niya ang soberanya ng bansa. Sinasabing ang mga korte ng Pilipinas ang dapat humawak sa mga isyung Pilipino. Ngunit nananatili ang tanong, Ano ang mangyayari kapag hindi gumagana ang lokal na sistema? Saan pupunta ang mga biktima kapag nabigo ang kanilang sariling sistema ng hustisya? Ang kasong ito ay higit pa sa palitan ng legal na argumento. Ito ay tungkol sa hinaharap ng pandaigdigang hustisya. Kung papanig ang korte kay Duterte, maaari itong magtakda ng isang precedent kung saan ang mga leader ay maaaring basta na lang umiwas sa responsibilidad sa pamamagitan ng pag-alis sa ICC. Ngunit kung itutuloy ng korte sa si magpapadala ito ng malinaw na mensahe, hindi mo matatakasan ang hustisya. Kaya maaari bang talagang makatakas si Duterte sa saklaw ng ICC sa pamamagitan ng pagkwestiyon sa hurisdiksyon nito? Tanging ang mga hukom lamang ang makakapagpasya, ngunit ang mundo ay nakamasid. At para sa mga pamilya ng mga nawalan ng buhay, ito ay higit pa sa legal na debate. Ito ang kanilang laban para sa hustisya, para sa mga kasagutan, at para sa katotohanan na sa wakas ay lumabas. Kung nahanap mong kapaki-pakinabang ang pagtalakay na ito, mangyaring i-like, i-share, at mag-subscribe sa AngKampanero. Tinig ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Maraming salamat sa lahat ng aming bagong subscribers at sa lahat ng patuloy na sumusuporta sa aming channel. Patuloy tayong magtanong ng mahihirap na katanungan at huwag tumigil sa paghahanap ng katotohanan.